Paano ako nabulag? Inborn ba akong bulag? Or sa madaling salita, ewan ko ba, no? Siguro minsan parang nagpapa-ipokrito lang or nagpapaka-ipokrito lang. <laughs> Parang feeling ko kasi, pag sinabing bulag, feeling ko lang ewan ko ba, parang truth that hurts, di ba? Pero pag sinabing blind ng mga tao, parang okay lang. Pero pag sinabing bulag, parang ang sakit. <laughs> Ewan ko, kayo rin naman mga blind, di ba? Alam niyo yan at nararanasan niyo yan. Pero meron namang okay lang. Ayan, simula nga nang nag-massage ako, parang lagi ko na naririnig yun, yung mga bulag, ganyan. Kaya okay na rin sa akin. Ayan, tama. Paano ako na-blind? Nung pinanganak ako, meron akong congenital cataract. Actually, ano yun, genes. Sa genes namin yun ng mother side ko. Yung mama ko meron din siya, pero hindi siya nagpa-opera. Yung kasing cataract namin, or katarata namin, pwede naman siyang ipa-opera, pwede ring hindi. Hindi naman siya lalala. Pero meron kasing malala na agad na parang nakapikit na yung mata nila, nabubunggo-bunggo na sila. So, kailangan na ipa-opera. Nung time na yon, syempre mahal ang operation, di ba? Kaya nung merong nagpa-ano sa amin ng libre lang, syempre ginrab na yun ng parents ko. Sayang eh. Magpa 5 years old pa lang ako noon. Pero nakakakita ako noon, nakakapaglaro pa ako noon sa labas. Hanggang magpa 5 nga. Tapos nung nag 5 years, oh, before 5 years old na ako, ang alam ko, bandang October yon. Kasi ano eh, magpa 5 years old ako, February. Mga October yon kasi magki-Christmas yon. Ang alam ko, kasama ko yon ang kuya ko nagpa-opera kami. Meron po akong mga naaalala, pero hindi lahat naaalala ko. Ang alam ko, kasama ko yung kuya ko noon. Siya naman, siguro mga 8 years old na siya noon. Medyo may isip na siya. Ako, hindi ko pa alam yung mga pwedeng mangyari sa akin. Tapos, nung pina-opera nila ako, both eyes, ano, dalawang mata, pati kuya ko dalawang mata din. Bali kami pala yung nagmana sa genes ng mama ko. Kaming dalawa ng panganay namin. Bale, panganay, tas yung pangalawa, wala siya, mana sa papa ko. Tapos ako, tapos yung bunso sa papa ko ulit. Bali, hati kami. Apat kasi kami magkakapatid. Tapos, nung pina-opera nila, ang naaalala ko nun is, Nakita ko pa yung kuya ko noon. Parang operating room kasi yon or bago pa kami pumasok sa operating room. Ang alam ko naka-jumper ako noon. Tapos pinalitan nila, pinasuotan nila ako ng kulay green na damit. Yung parang duster na malaki na kulay green. Ang alam ko kulay green. Nakita ko pa siya. Kaya meron po akong, ang tawag doon? Meron po akong idea sa mga kulay. Kasi po yung ibang mga blind, yung pong ibang mga blind is wala silang idea sa mga kulay. Pink, green, yellow, blue, ganyan. Ako po, kasi dahil nakita ko po siya before, may idea po ako, kahit imagination ko lang. Eh di, ang alam ko, naka-green ako, tapos pinasok na kami sa operating room. Tapos merong bed sa may gitna. Tapos ang kuya ko, nakita ko, naka-t-shirt siya, kulay white. I think kulay white, ewan ko, basta t-shirt. Pinasok siya dun sa bandang dulo. Meron pa palang kwarto dun sa bandang dulo. Siguro dun yung mga lalaki. Tapos, ako, dun ako sa gitnang bed, pinahiga ako dun. Tinutusok-tusok ako ng doktor ng anesthesia yata yun. Pagpatulog, ganun. Tinutusok-tusok na yung kamay ko. Tapos pag nasasaktan na ako, binibigay yung kabilang kamay ko. Hanggang sa parang inaantok na ako. Tapos, tinusok ako ng doktor, si Dr. Ramirez. Shout out kay Dr. Ramirez. Ang nag-opera sa amin nun, si Doc Ramirez saka si Dr. Samson. Mga magagaling na doktor na sa Amerika pa yata nag-aano. Tapos, nung tinusok niya yung puwit ko, doon na po ako nakatulog. Wala na po akong maalala. Paggising ko po, nakabenda na yung mata ko. Tapos, ang alam ko, humihingi ako pagkain. Ay, before pala ako ma-opera, guys, naalala ko, nakikita ko pa yung daan dun sa may hallway, dun sa baba, na-opera pala ako sa may Mount Carmel Medical Center. Siguro iba na itsura ngayon nun. Sa may San Fernando lang po yun. Dito sa Pampanga. Ang alam ko, pagpasok ng sliding door, tas yung kwarto pa namin nun, dun sa may unang room pa eh. Unang room sa baba. First floor. Alam ko kasi third floor yun eh. Basta kabisado ko po yung hospital na yun. Tapos nun, nung pagkatapos ko na opera, nakabenda na ako. Tapos syempre, umuwi na kami ng bahay. Tapos pinapa-check up yun. Pero, tuwing papatakan daw ako ng gamot, umiiyak ako kasi ang alam ko gusto ko ng candy kasi nga mapait.
Siyempre bata pa po ako noon, kaya hindi ko naman po alam ang pwedeng mangyari sa akin no, kung hindi ba ako magpapapatak ng gamot. Ang alam ko nung nasisilaw ako, nagtatago ako sa madilim. Tapos hanggang siguro yung mata ko parang nagtampo na lang. Tapos pinapa-check up ako ng mama ko kay Dr. Ramirez hanggang wala na. Hindi na siya talaga, I think, hindi na siya nag-function. Hindi siya siguro nagamot ng maayos dahil syempre pagkaka-opera mo, eh, kailangan mo ng gamot. At yun na yung nangyari sa akin. Iba't iba po kasi ng cause ang blindness ng isang tao. Merong accident, may tigdas, may sore eyes, may infection, convulsion, at yung bago kong nabalitaan, contact lens, shout out sa kanya. Iba-iba. Merong, ano ba yun? Inborn. Yung mga inborn, kadalasan po dyan, premature birth. Basta iba-ibang klase po yung ano ng blindness. At sabi sa balita, almost 2 million tao ang may problema sa paningin. Kaya advice ko po sa mga 20/20 vision pa dyan, lalo na mga kabataan, huwag po kayo masyadong mag-expose sa gadgets. Kasi meron po akong mga kakilala na hindi naman po sila nakakuha ng lahi namin, pero nagsasalamin na rin sila ngayon. Bakit? Kasi bata pa sila, exposed na sila sa mga gadgets, cellphone, something, ganyan, tablet. Ngayon, nagsasalamin na sila. Pero ang totoo, hindi naman sila nahawa ng ano namin eh, ng lahi namin kasi yung mga mama at papa nila, mga malilinaw naman ang mata. Sa mga magkakapatid po kasi sa amin, kapag ka, kunwari, malabo yung mata ko, sa mga anak ko, pwedeng lahat meron, pwedeng meron ding hindi. Meron ganun. Pero kung ano man po yun, nagpapasalamat naman po ako sa Panginoon kasi at least, kahit na sa tingin namin ay hindi maganda yung lahi na nandito sa amin, pero wala po kami magagawa doon kasi yan po yung binigay ng Panginoon sa amin. At least, ang ano po namin is mata lang. Mata lang naman po ang problema. Kasi nga po yung iba nga dyan, cancer, di ba? Lahing cancer, lahing diabetes, lahing high blood, lahing et cetera, et cetera. At least kami po, hindi naman po siya sakit. Though mahirap kasi lalo na pagka hindi libre yung operation, gastos po talaga yon. May kilala pa nga po ako sa taga sa amin na hanggang ngayon, nagme-maintenance pa rin po yung mata nila. At least po kami, ang nagpapasalamat po kami at ganito lang po. Kailangan po natin pasalamatan ano man po yung binigay po ng Panginoon sa atin kasi wala po tayong karapatang magreklamo.
Ayan. Okay naman po yung eyes ko ngayon. Nga lang, ito po, mas maputi na po siya kumpara dito. Tignan nyo, oh. Ito. Tapos, ito. Natatakot nga yung mga bata eh, minsan pag nakikita nila. Kaya, sinasanay ko na sila na tawag doon, yung ginaganon ko yung mata ko para masanay na sila, hindi na nila sabihin. Dati, nasasaktan ako pag sinasabi, ay, bulag oh, bulag oh. Ay, bulag yung mata niya. Yung ganon. <laughs> Pero ngayon, okay na po kasi, ganon. Totoo naman yun eh, di ba? Okay lang yan. At marami ding tao nagsasabi, sayang daw ako kasi daw blind ako. Sabi ko, ma'am, hindi po ako sayang. Sabi ng mga clients ko, sayang no, kung nakakakita ka lang, ganito, ganito. Ay naku ma'am, hindi po ako sayang kasi mata lang naman po yun eh. Di ba? Ang sayang, yung buhay mo is pariwara na dito sa mundo natin, pariwara siya. Yun ang sayang. Kasi once na binigyan ka ng Panginoon o pinahiram ka niya ng buhay, kailangan mo itong gamitin para sa Kanya. Kasi siya yung nagpahiram ng buhay sa'yo. So, sayang ka kung hindi mo ito gagamitin sa tama. Yun ang sayang. Kasi, sayang kasi binigyan ka pa ng Panginoon ng buhay, ng hininga, kalusugan, katalinuhan, tapos hindi mo naman yung gagamitin sa tama. Lalo na, hindi mo mapaparangalan yung Creator. 'Di ba? Yun ang sayang. Kaya sa mga nakakabasa o nakakapanood sa amin, hindi po kami sayang. Kasi marami po kaming kakayahan na wala po sa inyong mga sighted people. Meron kayong kakayahan na wala sa amin, yun ang sight. Meron din kaming kakayahan na hindi nyo kayang gawin. Kaya nyo bang maglakad ng walang hindi dumidilat? Sige, kaya nyo bang maglakad ng nakapikit? Di ba? Hindi nyo kaya yun. At kaya namin yun. Kasi yun ang binigay ng Panginoon sa amin. At marami kaming mga talent na hindi nyo kayang gawin. Shout out po sa inyong lahat. Maraming salamat. God bless you all. To God be all the glory.